Kailangan mo ba ng computer technician sa Quezon City? Kami na ang hinahanap mo. Kami ang Teko, ang pinakamalaking aircon, appliance, and computer services provider sa Pilipinas. Trained at certified ang technicians namin na magtanggal ng computer virus, mag-repair ng overheating, pati na yung bumabagal na P C. Kung tune-up naman ang hanap mo, may services din kami tulad ng Windows O S Upgrade, Disk Cleanup, Data Backup, at iba pa. Lahat ng Teko technicians ay certified, trained, background check, at sumusunod din sila sa strict code of conduct, pati na sa government-mandated data privacy laws, kaya sure ka na safe ang home service repairs na gagawin nila para sa'yo. At ito pa. Hindi mo na rin kailangan bitbitin pa sa mga repair shops ang P C mo, o dumayo pa sa Green Hills, Gilmore, Raon, o sa mga malls, dahil ang Teko technicians na ang pupunta sa'yo, saan man sa Quezon City. Mag-book lang sa Teko P H Book, ganyan lang kadali. Gamit lang ang phone o computer mo, pwede kang mag-schedule ng appointment. Makakatanggap ka ng email at S M S notification para sa detalye ng assigned technician para sa repair service mo. Anytime o anywhere sa Quezon City, mag-book na ng computer technician sa Teko. Para sa iba pang computer tips, I like itong video at mag-subscribe sa aming channel. See you sa susunod naming video.